Mga ka-idol, ang tamang pagbubukas po ng durian ay ganito po. Umpisahan po natin sa puwet. Pagkatapos sunsunin po natin yung parang yung linya kung saan po maalwan siyang buksan. Yan. Kailangan lang po muna doon sa puwet mag-umpisa. Pagkatapos po yan ay mabubuksan nyo na po yan sa pamamagitan po ng bubuka na po yan. Ayan, unti-unti na po siya nabuka. Yan. Ganyan po yung pagbubukas po ng durian. Yang medyo malinis po yan dahil yung screwdriver ko po ay stainless. Yan. Unti-unti ko na po yan bubukahin para po bumukas na po siya. Yan. Yan mga ka-idol, yan yung pagbubukas ng durian. Pag naumpisahan nyo sa puwit, dire-diretso na po yan, tapos ibubuka nyo na.
Dilaw.
Yan.
Ganda.
Medyo buka na ng kaunti, tutulungan ko na yan ng isa kong kamay para bumuka. Yan. Inisod-isod ko pa yung para medyo maalwang batakin yan. Yan, naibuka ko na po mga ka-idol.
Wow!
Ayos na po yan.
Kambaw na daw.
Yan. Yan po yung mga tamang pagbubukas po.
Yan, sayang.
Yan, may sapin po kayo dyan sa inyong kaliwang side.
Kambaw na.
Tapos dahan-dahan lang po para hindi umislide yung kamay nyo sa pagbubukas.
Ayun, baw na.
Pero hindi naman po yan persado. Yan. Pagkatapos niyan mga ka-idol ay ilalagay ko yan sa isang magandang lalagyan. Yan po mga ka-idol, ilagay ko na po yan sa baunan. Yan na po yung ating finished product. Siguro mga ka-idol, mga ganyan, yung mga tatlong